Kumusta, mi amigas, mi amigos? Wala pa tayong viewers. Of course, bago pa man ga live, naa day viewers. <laughs> Hi! Hi, hi, hi! Manghagpat na pud ta sa atong pinalit nga alugbati. Favorite ni sa atong banana bells. Balag mahal paliton gyud. Ha? Ngana. Kumusta, mi amigas, mi amigos? Mi amigas, mi amigos. Linis. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Maghag patterns na pud ta sa atong pinalit. Kita akong tanggugo. Since the life. Happy Sunday! Sunday, Saturday, manggod. Hello, hello, hello. What's up? Live live na po ang inyong maestra. Likod. Hi, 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 hi. Hello, hello, hello. Wala man tayong viewers. Masyadong mahal ang panaliton ngayon. Hindi ka na maka ano, maka likay. Hindi ka na makasagang sa mahaling bilihin sa market. Kahit anong ilap, may one viewer tayo. Hi, hello. Maghagpat ta sa atong mga pinalit nga mga gulay galing sa market.
What's up? Hmm? Hi, comment naman dyan. Anong ginagawa mo? Ko ay nag-ano na ko mga gulay. Galing kami sa market. To alugbati. Alugbati. Kumakain ka ba ng alugbati? Maghagpat tayo ng alugbati. May 7 viewers na tayo. Hello, hello, hello. Maghagpat tayo ng mga binili nating gulay sa market. Ah, gulay. Ito. Daming gulay, gulay. Kulay ang buhay pag may gulay. Kalabasa. Kalabasa, eh? Kalabasa. Kumain ka ba ng kalabasa? Tag 15 lang ang kilo nito sa market. 15. I thank you for your subscribe. Thanks for the subscription. Dayon may apple din tayo. Jaino Salonga. Ah, kano-ano mo si Lia Salonga? Kano-ano mo si Lia Salonga, Jaino? Apple. May singers pala tayo dito. Sample naman dyan. Marami tayong gulay na binili. Bili tayo ng gulay para makulay ang buhay. May ano din tayo, puto maya. Kumain ba kayo ng puto maya? Liza Ramos, sobrang bait na naman po. Opo, kakain po kami ng ganyan. Wow, very good po. Pangpahaba ito ng buhay. Yes. Mas maganda talaga pag. Yes po. Puto maya. Tag 5 lang ito sa market. Huh? Puto maya. Binili ko 30. Puto maya. Ito. May binili din akong bingka. Kumain ba kayo ng bingka? Ah, ito bingka. Hindi perfect ang pamamalingki pag walang ganto. Ah. Yes, may bingka. Bingka. Dayon may puto bigas kang Balistoy Family Vlog. <laughs> Puto bigas. Oh, may puto bigas akong binili. Puto.
May puto, may budbod na balanghoy. Yung ingredients na ay balanghoy, oh. Balanghoy. Di ba, yung budbod kasi iba't ibang, may iba't iba, balanghoy yung budbod. Then, mayroon ding pilit. Pilit na budbod. To, pilit. Yung budbod na ito, ano po ang po naman po yan dyan sa ipapa kayong gulay? Ah, ano, lubati. Ala. Ah, may ano din tayo, pilit. Ah, pilit. Pagkain. Gulay, marami po tayong gulay. May alugbati, may malunggay, may gabi. Snack natin yan. Then, mayroon din tayong apple. Ito, apple, tatlo, 100. Kain ba kayo ng apple? Prutas. Mayroon din tayong biniling ito. Sibuyas dahonan. Sibuyas dahonan. Laki-laki ng mga sibuyas dahonan na binili natin. Pag ako namili sa market, tiningnan ko talaga yung matataba, oh, ganito. Para masarap ito, lagay sa lauoy, mabango ang niluto niyo. Sarap kumain yan pag ikaw ang kasabay. <laughs> Sure. May asawa ako, wag kang ganyan. Lagot ka. Ta joke. Oh, may gabi. May gabi tayo, oh. Gabi. Sarap itong lutya. Ay, lutya pala tawag nito, lutya. Oh. Laki-laki ng lutya. Biga. <laughs> Nabiga. So, nawala namang ibang viewers natin. Patuloy tayo sa ating paghagpat. Kasi, marami pa tayong gagawin.
Hello.
<laughs> Ayaw mo na gigamit ang kalo.
Hi.
Effective, han?
Yes, mainit kasi sa labas.
Asawa ko.
Hello.
Bossing.
Hello, shout out sa mga viewers natin dyan. Hello.
Dala ni dito, han. Pakita ang imong view dito. Pakain sa mga alaga namin yung asawa ko.
Anong ginagawa ninyo? It's Saturday, walang klase. Marami tayong viewers dyan na mga student, mga estudyante. Hello. Hello, hello, hello. Ano po naman ang iyan? Dapat ba na ipapa kayong gulay? May iba pa? Oh yes, marami pa kaming gulay. Every Saturday kasi kami bumili ng gulay sa market. Isa na lang ang viewers natin. Okay lang. At least meron. Ay, masakit yung katawan ko. Para akong lalagnatin. Kaya nung nakaraang araw, maaga akong natulog kasi may naramdaman akong kakaiba sa katawan ko. Hi! Sa bagong viewers natin dyan, comment naman para mapa-shout out ko kayo. Welcome to my live. Ang ginagawa natin ay naghagpat tayo ng mga gulay. Yes. Gulay, gulay, gulay. Kumakain ba kayo ng gulay? Kumain kayo ng gulay, ha? Para may resistensya tayo sa pang-araw-araw na gawain. <coughs> Excuse. Pag mag-atching, dapat ganun ang gagawin para hindi mag-spread yung virus. <laughs> Virus. Comment naman dyan. Wala na ibang viewers natin. Wow. Hey, hey, hey. What's your game? Masarap mag-videoke ngayon. Tara. Ano? Anong mga gulay ngayon parang mahal masyado. Sira siya. Yes! Welcome back, welcome back, my one viewer. Comment naman dyan. One viewer natin. Para ma-shout out natin.
Bait naman po ako, kakain po ako ng ganyan. Aha. May dalawang viewers again. Hi! Hi, hi, hi! Anong ginagawa niyo dyan? Ako, nag-ano lang ako ng gulay. Wala, nakalimutan ko bumili ng okra. Okra. May okra, okra, okra. Oh my God. Masyadong di makaya ng powers natin. Masyadong matigas ang alugbati. Kain mo kayo? Marami na tayong na alugbati. Alugbati. Gulay, gulay, gulay. Pangpahaba ng buhay. Anong ginagawa mo, one viewer? Sino ka? Magparamdam ka naman. So, ito yung ginagawa natin. Katapos nito, umalis na ang lahat. Niwan na ako. Wala na akong viewers dito. Hi. Ay, nagamahay. Hi, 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 hi. Hello, Philippines. Hello, world. ¿Cómo estamos, mi amigos, mi amigas? Malapit na tayong matapos sa ginagawa nating kapat ng alugbati.
Oh, init kaayo, oy.
<laughs> Effective siya, Han? Han, Han? Effective? Ang asawa natin, nagpakain ng mga alaga. Oh, nandun, John, nandun, oh. Han! Shout out! Tara.
Nagana sila?
Ah.
Hello. Sama mo mamaya siya doon na.
Ah.
Puntahan mo ko doon ba?
Oo. So, nagpakain ng mga manok yung asawa natin. Ewan ko kung makaabot ba doon.
Ha, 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 hi. Hi, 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 hi. Iba pa kayong, yes, marami pa akong gulay dito. May apat na naman tayong viewers. Hi! Eh, kita ko sa inyo yung ano namin, mga alaga naming chicken ha. Kita ko ha. Mag-close muna tayo ng bahay. Para ma-enjoy naman kayo sa aming mga alaga. Punta tayo sa kabila. Punta tayo ha. So, punta tayo sa mga alaga nating manok. Alaga ng ating asawa. Oh. So, nandun si Bossing. Huwag kayong umalis. Huwag kayong umalis. Tura. Han! Han! Kaabot bang signal? Oy, Han! Oh, tura. Walay bitin, Han? Oh. Ato nimo dapit nakita ang bitin?
Garay.